Welcome sa TONGS T V, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS T V, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Itong red cap sa talong at saka sa sili. Ito yung three G foliar. Ginagamit po ito mga katongs, yung red cap sa, sa halaman kapag ang halaman nyo ay may nagsisimula ng mamulaklak or mamunga. Uh, tip ko lang po mga katongs, ano, kapag mag-spray tayo ng three G foliar, kahit na green cap o red cap man yan, kailangan walang halong gamot. Kuha ng isang takal. Yung isang takal. Kailangan po walang halong gamot ng mga uh, pang-uod, pang-insekto, pang-fungicide. Kailangan po solo lang para maganda talab sa halaman. Kasi ang payo sa akin ng binibilang ko, mas okay daw ang solo mo ibomba kaysa ihalo sa iba. Bawal na bawal daw po yun. At isa pa, kailangan yung spray, siyempre ginamit natin sa mga panguod yan, pang-insekto. May bakas ng kanyan. Uh, kailangan hugasan pa raw yan, yung loob. So, ang takal natin dito, two hundred fifty.
Organic po ang three G foliar mga katongs, ano? Yung sa may sili, yun, pwede natin double yun. Makikita. Okay mga katongs, last na karga na ni Pedro. Na-sprayan niya yung sili at saka yung talong. Tapos na siya sa talong, so last na karga na siya sa sili. Kailang karga ka lahat?
Bali, panganim to.
Anim? Pito.
Pito.
Pito, tatlo sili. Apat dito sa talong. Pagkayari niya, sprayan ko naman ng pa-insecticide yung maliliit na talong. Maraming uod. Kaso kumulimlim, sana isprayan ko yung ano, yung kamatis. So bukas na lang siguro. Baka umulan. O yung kamatis natin mga katongs, malalaki na. Kailangan ng patabaan, kaso hindi natin mapatabaan gawa ng kakuhan lang sa ulan. Uh, pang pangatlong araw ngayon, kaya lang naulan din ng isang araw kahapon, kaya mahina. Yun nga lang, medyo pinapakapit natin yung ugat para pag pinataba natin eh maganda maging talab. Ayan, kapal na nga po yung kamatis. So yung siling Taiwan natin ito, malalaki na rin. Isang beses pa lang napapatabaan to.
Mahina talaga yung lupa rito. Hindi ka mukha dito sa kabila. Uh, iba talaga pagka nalalagyan ng chicken manure. Pero okay na rin yung bulas ng Taiwan nito. Kasi isang beses pa lang napatabaan eh. Ayun yung Taiwan. Nakakatakot patabaan to mga katongs. Napakataba ng lupa rito. Ayun, oh, wala pang pataba to mga katongs. Oh. Puro kwan lang. Uh, dalawang beses na three G. Ngayon red cap po ipinabomba kong three G. Yung green na cup na three G, dalawang beses na sprayan to. Ah, uh, yan nga po, wala pang wala pa may nilalagay na abono dito. Ito, malakas na ang lupa rito, pati yung talong. Kakaiba. So, ayos naman din. Maganda. Maganda ang kinakalabasan ng ating mga tanim. Ngayon, ang ginagawa namin, uh, ganito mga katongs, nagkuha kami ng, nagdadagdag na kami ng balag ng kan sa kamatis. Yung kamatis natin medyo nasaktan sa pagkaulan. At uh, buti na bomba kagad ng pangpunggos. Ayan o. Magkakwan na yung ano niya kasi lumabas yung ibang ugat.
First time ko lang to mga katongs, magtanim ng kamatis. Talagang hindi naman ako ma nagtatanim nito. Ah, <laughs> nangangapa tayo. Ah, ito hindi naman kwanto, kumbaga subok natin. Siyempre, sabi ko nga yung balag na yan, hindi naman masasayang yan. Kasi masusundan natin ng sitaw yan eh. Tataniman natin ng sitaw. At uh, ngayon, ganito mangyayari nga mga katongs. Uh, hindi ko mapatabaan kasi kagagaling lang ng limang araw, uh, halos anim na araw na kuwan sa ulan. So sabi ko, hayaan ko munang makakapit yung ugat. Kaya binomba ko kanina ng ano, ng foliar na rin. Uh, pagkayari ni Ped, inisprayan ko to. Yung Smart Boom ang ginamit ko rito. Yung boom flower ng leads, yung kabandle, uh, kabandle ng ano, ng Brupea. Ayun, pangkamatis talaga yun. Maganda sa kamatis. So siguro bukas or makalawa kaya namin patatabaan to. So ngayon, ayan, uh, ginagawa namin, naglalagdag kami ng balag. So letting lang din ang nilalagay namin. So ganito pagka kabilaan, kabilaan doon sa Bocaue, at saka namin iipit na ganyan. So yan, ganyan lang hanggang sa lumaki na lumaki. Pero maglalagay tayo ng isang matigas dito, yung nylon, kahit yung ditres. Sa ibabaw yan mga katong sa lambre, no? Dahil itong balag na ito, pang matagalan na dito to. Dalawa-dalawa hila ma. Ha? Si Ped naghihila. Kinadkad nila yung roll, nakaroll yung uh, letting doon sa talong, doon niya hinihi. Uh, niluwagan niya yung pagkapalupot para pagka hinila maginhawa. So naghihila siya dalawa-dalawa para sagaran hanggang doon sa dulo.
Si Bato, taga-tali. Ikaw pag may nakalabas na kamatis, papasok mo na ano. Lal papasok mo na sa loob ng balag. Kasi yung lupa dito mga katongs. Pagdating naman dito sa gitna mga katongs, ang ginagawa ko, hinihila ko na rito. Pinuputol ko na. Ah, dito ko tinatali sa kawayan. Yung sili rin mga katongs, hihingi na ng pangalawang balag, pangalawang letting. So hindi pa naman kami tapos sa talong. Naubusan tayo ng two ply. Pabili pa ako kay boss. Aray ko.
Okay mga katongs, atong dyan. Dumating na nga si Boss Jay, kasunod na si Boss. Ah, ito, sinasabi ko na may magaganap na salo-salo dito. Dahil paalis na si Boss, ano, pabalik na ng U S. Ito, dinalan tayo ng mga dilata, tsaka kape.